Meron, meron.
Hanggan. Yan Iyong unang halik? Kailan ba yun? Kay tagal na, ngunit tamis naroon pa tuwing ang mata'y mapipikit. Bakit tamis kusang nagbabalik? Kukupas ka, ngunit hindi ang nalaala mo ng una mong halik. Puso mo'y maghahanap, muli at muli kang magmamahal. Lahat ay malilimot mo, ngunit hindi, ngunit hindi ang iyong unang halik, unang tibok ng pusong sabik. Isang saglit lang nang matikman, isang saglit lang, parang walang hanggan. Limutin mo man, mahirap gawin, dahil damdamin mo'y sumisigaw, mapipi man ang iyong bibig, kay tamis ng una mong
Tamis sibuyas.
Okay na yan.
Ikaw ang bigay ng may kapal, tugon sa aking dasal upang sa lahat ng panahon, bawat pagkakataon, ang ibigin ko'y ikaw.
Mataas.
Ikaw ang tanglaw sa aking mundo,
Naapong.
kabiyak nitong puso ko.
Hindi ako papatong.
Wala ni kahati mang saglit na sa'yo'y may papalit.
Kapana.
Ngayon kailanma'y ikaw.
Ayun, naayos ko na. Ayan, sa taas. Mataas siya. Ayan. Ayan ang aking munting tindahan. Ayan, nailagay ko na yung iba. Ayan po. Ayan.
Ikaw ang bigay ng may kapal,
Ayan po, guys. Ayos lahat. Eh, dito naman tayo sa noodles.
tugon sa aking dasal
Ito yung noodles. Anong pamimili dito?
upang sa lahat ng panahon, bawat pagkakataon, ang ibigin ko'y ikaw.
Ayan ang mga
Ikaw ang tanglaw.
Sa aking mundo. Kabiyak nitong puso ko. Wala ni kahati mang saglit na sa'yo'y may papalit. Ngayon kailanman ikaw. Isang saglit na ubod tagal, unang halik ng iyong mahal. Isang saglit lang nang matikman, isang saglit na parang walang hanggan. Yan ang iyong unang halik. Kailan ba yun? Kay tagal na, ngunit tamis naroon pa. Tuwing ang mata'y mapipikit, bakit tamis kusang nagbabalik? Kukupas ka, ngunit hindi ang nalaala mo ng una mong halik. Puso mo'y maghahanap, muli at muli kang magmamahal. Lahat ay malilimot mo, ngunit hindi, ngunit hindi ang iyong Unang halik, unang tibok ng pusong sabik, isang saglit lang nang matikman, isang saglit lang, parang walang hanggan. Limutin mo man, mahirap gawin, dahil damdamin mo'y sumisigaw, mapipi man ang iyong bibig, kay tamis ng una mong.
Ayan, nakalagay dyan para hindi siya paglalaruan. Sa ibaba. Yan ang aking munting, munting tindahan. Yan. Yan po. Ang aking pinagkakaabalahan sa araw-araw. Yan. Ayun. Ayan. Ayan. Ayan po ang aking pinagkakaabalahan sa araw-araw. Ayan.
Opo.
Ilan po yelo?
Atin kayo pong ice.
Wala po. Ano lang po siya.
Sige.
Yelo. Wala pong ice cream.
Dalaw, ay, dalawa na po.
Dalawang yelo po. Okay.
May ano po kayo, paper plate?
Ah, meron po.
Ano po? Tatlo. Pwedeng retail?
Isang ano siya, ma'am. Ah, isang balot.
Ilang piraso yun, te?
Ito, ma'am, oh. thirty-six, isang balot.
Ay, marami siya, no?
Opo, ganyan.
Walang ano,
Nag-iisa na lang pala.
walang konti lang.
Wala po, yan siya. Nag-iisa na lang po yan.
Try ko muna manghiram sa kapitbahay. <laughs> Ako yung may-ari doon na ano, nakabili doon. Pinapa, ano ko. Wala, wala akong ano.
Dalawa po yelo.
Opo.
Saan po yung bahay niyo, ma'am?
Dito lang sa yung mataas.
Ah, kayo na po ang nakabili dyan. Kay ano po yan dati? Kay ano, kay Muslim.
Kay Muslim. Oo.
Hmm, kayo na po palang nakabili. Mabuti naman.
Opo, te. <laughs> Okay naman yun, no, te. Ibig sabihin yung mga titulo nila. Ah, Ching Riz!
Ay, opo, ah, maganda po yung bahay na yan, matibay.
Bala kuya, katok ng ken.
Ali, oh, ala pang budget niya.
Ay, ni po.
<laughs> Ayan, pakakain ko na.
Pagawa mo na yan.
Pa, pa-repaint ko na. Ti- Ching Riz, sama doon na pinggan.
Bagay, pinggan.
Ang jaret mong pinaglumaan, wa. Ali! Kain na. <laughs> Ali, umigdala. Adwa.
Ito po, sukli.
Thank you po.
Thank you.
Kutsara, halika pa.
Ay, mo pala. <laughs> Ang gate mo disposable. Pwede lumab. Pwede ka pala niya.
Ano bilhin mo? Na? Opo, kuha ka daw, Frosty. Isa lang, isa lang, nak. Abot mo? Ay, nitong. Okay. Ayan. Dito ko po muna ilagay dahil mayroon pa namang nakabukas. Ayan, may mga pang-reserve ako. Ayan po. Meron pa namang nakabukas. So, dito po muna ilagay. Ayan. Ayan. Saka ito. Ayan. Ayan, dyan muna.
Dah.
Iya, lagi yang anak kecil itu nih.
Kalau ada sih bongkar. Kalau sempat mulai
Yang Kagak, jadi gini. Gua pakai si ketat banget tusuk, gua paksa. Tiga kali gua tusuk, krek krek sampai bunyi gitu ya. Gua darah dikit. Udah begini ya. Lodoh. Lodoh. Wih. Ya. Terus
Eh, makan aja.
Itu juga itu yang gini kalau para baik, ngeker aja tuh.
Ini udah parah.
Ah, gua nggak bisa. Eh, pamali orang yang beli harus orangnya Hmm.
Ya, gua saya bagi ya.
Baru. Oke. Orang kemana nih?
Ah, gua minum, gua minum teh pahit. Ini ada gue semua nih. Ini belum nggak minum ini. Gua minum teh asam kayak gula.
Tadi kemanisan ya?
Gula,
Kemana gua?
Bingung.
Oke. Ngebleng gua.
Ini kalau nggak
Dah. Iya, lagi yang anak kecil itu nih.
Kalau ada sih bongkar. Kalau sempat mulai
Yang Kagak, jadi gini. Gua pakai si ketat banget tusuk, gua paksa. Tiga kali gua tusuk, krek krek sampai bunyi gitu ya. Gua darah dikit. Udah begini ya. Lodoh. Lodoh.
Wih. Ya.
Eh, makan aja.
Ini juga itu yang diri kalau para baik, eh, keker aja tuh.
Ini udah parah.
Ah, gua nggak bisa. Eh, pamali orang yang beli harus orangnya dulu.
Ya, gue teh bagi ya.
Orang kemana sih?
Gue minum teh pahit. Ada gue kurang semua.
Ini belum kan emangnya? Belum nih. Belum. Tadi kemanisan ya? Sebelah cuman gua. Oke.
Apa, Bo?
Ngebleng gue. Ini kalau nggak.
Kahit papaano, mayroong piso-piso araw-araw. Sipag at tiyaga lang para magtagal, alagaan. Kahit maliit lang, malaking bagay, malaking tulong.
Ikaw Ang bigay ng may kapal. Tugon sa aking dasal
Yan. Dito po. Dito po ang aming mundo. Yan. Yan ang aming mundo.
upang sa lahat ng panahon, bawat pagkakataon, ang ibigin ko'y ikaw.
Ang aking bahay. Kaya ito. Yan. Yan ang pinagkakaabalahan ko. Ang aking munting, munting bahay, munting, munting tindahan.
Ikaw
Yan po guys.
ang tanglaw sa aking mundo.
Yan. Hanggang dito na lang po.
Kabiyak nitong puso ko.
Uh, please like and subscribe my YouTube channel, Ella Boholana. Bye-bye. God bless everyone.
Wala ni kahati mang saglit.
Mabuhay!